Ang init talaga ng panahon ngayon kaya nakanganga lahat itong mga manok. So itong mga native chicken, tingnan nyo, nagkumpulan sila sa isang corner. Akala nyo giniginaw sila pero hindi. Napakainit ng panahon kaya sila lumalapit doon sa waterer nila. Umiinom na sila pero gusto nila talagang malamigan. Kaya pinapalibutan nila yung waterer para lumamig ang katawan nila. At kung tingnan nyo, may nakatuntong pa. So hindi lang sila yung nakanganga, pati na rin itong mga inahin na naglilimlim at saka mga heritage chicken, itong mga R I R at saka Australorp. So syempre ang mga native chicken ay hindi matatawag na heritage chicken, no? Kasi ito yung mga tinatawag na native or local chicken. Pero hindi yan ang topic natin. Nabanggit ko lang. Ang talagang topic natin ay tungkol sa ano, uh, native chicken at saka yung white breed na layer. Kasi lalo na dun sa mga bagong poultry farmer, siyempre mag-iisip ka kung ano yung aalagaan mo, di ba? Kung native chicken ka ba muna or magle-layer farm ka. Kasi may mga nagle-layer farm ka agad tapos nadi-disappoint sila. Kasi nga, minsan wala silang knowledge sa pag-aalaga ng manok, pagmamanage, ganyan. Uh, pero meron din yung mga talagang ine-enjoy nila. Pero yung iba, uh, pinipili rin nila yung native chicken kasi madaling alagaan. Pero meron din yung mga nag, na, ano, uh, nalulugi dyan sa native chicken kasi pakain ng pakain, di ba? Hindi nila tinitingnan kung ano ba. Pero uh, umpisahan natin para mas maganda ang comparison, para mas maganda ang idea na makukuha mo. Pag-usapan muna natin yung housing. Dun sa housing ng, ano, ng native chicken, pwede lang na kahit na light materials, di ba may makikita pa kayong mga kulungan ng manok na kung ano-ano lang, makikita nyo. <laughs> Ah, basta may tutuntungan lang sila kahit na maaanggihan sila ng ulan, ng bagyo, ganyan. Oo, may makikita kayo dyan na ano lang, ang bubong ay pinagpatong-patong lang na dahon ng niyog, ganyan, o kaya basta light materials, no? So, uh, may mga nag-aalaga din ng mga native chicken na confined. Siyempre, isa na ako doon, kagaya, uh, kagaya ko, isa rin, isa rin ako doon na nag-aalaga ng native chicken na confined. Kasi siyempre, ayokong magkasakit sila, ayokong uh, mas madali ang pag-contract nila doon sa mga sakit sa paligid. Pero generally, ang mga native chicken ay binabahay lang sa mga bahay na hindi konkre-, ang hindi konkreto, hindi, mm, basta bahay lang na simple. In short, light materials halos, no? Samantalang yung mga white breed ay Meron talaga silang bahay na detalyado. Ito ang bahay na gagawin mo, no, para paglagyan mo ng mga battery cages nila at sila ay ilalagay mo doon sa loob ng battery cages habang buhay. Wala silang lalakaran na maluwag. Doon lang sila, apat sila doon sa isang compartment ng bawat cage. Pero itong mga native chicken ay maluwag silang makakapaglakad-lakad, no? Ma-, may kahit na halimbawa naka-confine kagaya ng mga manok ko dito, naka-confine sila pero maluwag ang lakaran nila. Nakakaikot-ikot sila, so na-exercise din sila. Pero generally, ang mga native chicken ay naka-free range ang mga yan, no? Naglalakad-lakad dyan sa paligid. Actually, pumunta pa nga sila sa ibang bakuran kung yung may alaga ng native chicken na yon ay ano, ah, ginagawang scavenger yung manok nila. Kaya itong mga native chicken na ito ay madaling alagaan. Pero itong mga white breed, itong mga layer, ay sensitive yan. Kailangan meron kang protocol na ginagawa doon sa poultry farm mo. Kagaya doon sa feeding. Doon sa feeding, sinusunod mo dapat yung, ah, klase ng pagkain para doon sa age nila at kung ano ang measurement para doon sa age nila. Kasi bawat age nila, magbabago yung measurement ng feeds na ipapakain mo. Itong mga native chicken naman, although may mga nagpapakain din ng commercial feeds, no? Parang ako, ah, pinapakain ko ng commercial feeds itong mga native chicken ko na pure. Pero nakakatikim din sila ng damo at gulay sa pamamagitan ng kanilang inumin dahil doon ko inilalagay yung mga crushed na dahon ng ano ng herbal plants, no? Pero yung mga naka-free range na native chicken ay siyempre tutuka-tuka sila dyan sa paligid. May makukuha silang mga nutrients din dyan, inclu-, tsaka yung chlorophyll din, no? Pero nakakakuha din, ah, kahit na confined ang mga manok, makakakuha sila pareho ng, ah, microminerals dyan sa lupa. Yung mga puti, yung mga layer, hindi sila makakakuha ng, ah, micronutrients mula dun sa lupa kasi hindi naman sila nakatapak sa lupa. Wala silang green, ah, leafy <laughs> vegetables, no? Ay, wala silang mga green leaves, mga ganyan, no? Wala silang matutuka. So, nagre-rely lang ang pagkain nila doon sa, ah, commercial feeds. So, lahat ng nutrients nandun na. Kaya merong feed formulation ang feeds na ipapakain sa kanila para, ah, lahat ng nutrients na dapat makuha nila ay makukuha nila. So, yun ang pagkakaiba ng, no, feeding management ng native chicken at saka, ah, white breed, yung layer.
Pareho naman nangingitlog ang mga yan, no? In terms of production, pareho nangingitlog ang mga yan. Pero mas marami lang mangitlog yung mga layer, yung white breed, no? Yung mga native chicken naman, mas kokonti lang ang iniitlog, no? Ah, kung ang white breed ay nakakaitlog ng three hundred plus sa isang taon, ang mga native chicken ay iitlog lang yan ng two hundred to two hundred plus na itlog. Kasi ang pagkakaiba nila, yung layer ay itlog lang ng itlog. Pero ang native chicken naman ay may time na magpapahinga kasi nga dahil doon sa paglilimlim nila, dahil broody ang mga yan, no? Naglilimlim na, tapos, ah, sila pa yung aakay sa kiti nila kung ang farmer ay ipapaakay ang kiti ng mga native chicken. So yun yung ano nila, yun, yun yung rest time nila. Kaya mas kokonti ang iniitlog nila. After ng paglilimlim nila, no, mag, ano pa, kung hindi mo ipapaakay ang kiti nila, maghahanda ulit, no, magpe-, magpre-prepare ulit na mangitlog, ah, within one week to two weeks. Ganyan. Ah, within one week to two weeks. Pero kung ipapaakay mo sa kanila ang mga kiti nila, aabutin niya ng one month na aakayin niya yung kiti niya, tapos saka magpe-, magpre-prepare ulit, matagal, di ba? Yun ang kaibahan ng, ah, white breed na layer at saka yung native chicken. At dun sa housing pala, no, mas magastos ang housing ng white breed kaysa dun sa native chicken. So, so dun tayo, ah, so tapos na tayo sa productivity, no? Ngayon, dito naman tayo sa market. Ang market ng native chicken at saka yung white breed, yung itlog, no? Ang market ng native chicken at saka yung itlog ng, ah, white breed ay magkaiba. Kasi depende doon sa area mo kung ano yung preference ng mga locals dyan, no? Or yung mga resident dyan. May mga lugar na hindi kasi masyadong, ah, si, ah, hindi kasi masyadong popular ang native chicken. So, ang pinipili nila talagang binibiling itlog ay yung itlog ng puti. Pero kung ang lugar mo ay, ah, popular ang native chicken, mas pipiliin nila ang itlog ng native chicken at saka pati na rin yung karne. Kung pipili ka ng aalagaan mo, tingnan mo ang lugar mo. Tingnan mo yung preference ng mga tao sa lugar mo. Ano yung mas gusto nila, ano yung mas anak, ano yung mas popular na breed na nandyan sa inyo. Depende doon sa ano, depende doon sa preference ng mga tao, depende rin sa lugar ninyo kung gaano kalakas, ah, kataas ang demand ng itlog ng white breed at saka itlog ng mga native or yung karne ng mga native. Kaya ikaw lang makakapag-decide kung ano talaga ang uumpisahan mo na poultry farm. At saka dun sa finances mo, no, depende rin kung anong meron ka.
Kung gaano ba kalaki ang P C mo. Ibig sabihin, ang fund mo. Kaya mo bang magpagawa ng bahay ng mga white breed na mga layer? At uh, kaya mo bang i-sustain yung feeds nila, yung management nila? So, nasa, nasa iyo. Depende dun sa fund mo, depende dun sa demand, no? Depende dun sa fund na meron ka, sa demand na meron dyan sa lugar ninyo, sa preference ng mga tao na nakikita mo, ano bang pre-, mas preferred nilang bilhin, itlog ng puti o itlog ng native o karne ng native. Sana nagkaroon kayo ng idea sa video to at salamat sa lahat ng mga nagtitiyagang manood pabalik-balik dito sa channel ko, nagtatanong lahat, uulitin ko, yung mga nag-share, yung mga old and new subscribers, at saka yung mga, ah, old viewer na hindi pa nakakasubscribe, sana mag-subscribe na kayo kasi marami pa kayong mapapanood dito sa, ah, channel ko at marami pa kayong ideyang makukuha. Sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At sana pagpalain tayong lahat.